Ito may nabangga, hindi ito.
For today's video, uh, ito na kami sa sasakyan ni Edgar.
Ito yung nabangga, yung isa. Ay, isang ginagamit.
Papunta kami ng mall. <laughs> Sa Haras.
Sa U K. Sa U K.
Si Buddy, di mo pinakita.
Nakita mo si Buddy.
Yan yung kasama namin, no?
Eh,
Si Edgar.
Si Kael Dudes.
<laughs> Yung pinakapogi namin driver, si Edgar.
Sa U K,
<laughs>
<laughs> Nagbago na daw yan eh.
Ah, yun si Buddy.
Oo.
Nagbago ng brand.
Yan ang pinaka-boss.
Ah, dito.
<laughs>
Sino gusto kumutang, lapit lang dyan.
Pinaka-boss namin.
Lahat meron ano?
Oo.
<laughs> Lahat ng klase meron.
Ako rin, droga lang wala.
Kilalang kilala na si Buddy dun sa ano eh.
Hello mga katropa, nandito naman tayo sa bulok na sasakyan ni Edgar. Alam niyo mga tropa, yung mga kasama ko, napaka saya nila kasi sabi niya, gala tayo, bili tayo ng mga damit dun sa Mumurahin. Sabi ko, oo sige, samahan ko kayo para enjoy natin yung sasakyan ni Edgar na bulok-bulok. Alam mo mga katropa, yung bulok-bulok na sasakyan, eh nakaka... Alam niyo mga katropa, kahit bulok na sasakyan, napakalakas ng music. Hindi ko na maintindihan kung anong sinasabi ng kasama ko. Kaya ang saya-saya naman gala-gala kasi ang lakas ng music ng sasakyan namin. Kaya kahit ganito ang sasakyan namin, eh pwede-pwede pa yan kung saan saan pupunta. Kaya mga tropa, samahan mo kami kung saan saan kami pupunta. Masyado matraffic.
Mulaan ba tayo? Ha?
<laughs>
Umulan? Umulan.
Inaantok na yung mga body natin.
Magdidilig.
<laughs> Bakit makinis yung mukha mo?
Sino sino?
Oh.
Ang ganda ng camera mo, brother.
Talaga. Si pogi ka naman, di ba? <laughs>
Bakit ano kay Pao?
Sige.
Tae. May tayo sa may kabila.
Nami parating sa patunguhan
Doon dumadaan yung mga sasakyan.
Diyan ba yun o dito?
namin.
Hindi, sa may ano, sa may San Istaraha, yung mga istaraha dyan, di ba?
Okay. Mga tropa, medyo matraffic kasi.
Yung Estrada parang mga luma ata yun eh.
Oo, wala na yun. Luma yun.
Lumang Estrada yun.
Hindi na, dinadaan. Hindi, pag dito kayo galing.
Parang
Eh, yung tubig sa grape. Oo. Tubig nila. Sa, sa, sa
Nalaman ko na ano, putang tubig pala niyan.
Sinasa, sinasala lang nila yan?
Masok ka eh.
Yun eh.
Kaya malakas yung ano eh, yung...
Nabis na Marlo, yun yung ginagawa ng pangkape.
Ano niyan eh.
Yung yung alat niyan, grabe yan. Yari.
Unang, sa, unang, unang sala lang yan eh, yung binibigay sa atin.
Dito na kami.
Oo.
Yan.
Di, dati, dito naman talaga tayo dumaan.
Tayo sa Haras. Hindi tayo. Hindi tayo ng mga magaganda. Kasi Buddy, oh.
Papatahi pa.
Ah.
Aba din oh. Oo. Papatahi mo pa.
Maganda, no? Hindi tayo sa mga pantalon.
Lapit yan.
Gala tayo. Ah, shout out. Ito, buddy. Maganda yan.
Wala ko ang bibilin dyan.
Meron, mamaya. Palubog na yung araw. Mamaya tayo, mamaya tayo bibili kasi makakuha tayo ng discount.
Lubog ng araw.
No. Ay, ganito mahal pa eh. Ang gusto natin yung mura. Punta tayo dito sa mga jacket. Kasi buddy, oh, akala mo, akala mo bumili. <laughs> Di ba? <laughs> Si buddy, oh. Kaya kung sinong gusto, di, punta na kayo dito sa Haras. Nandito yung mga gusto yung nahanap ng mga mura. Ito, buddy, yung Nike.
Kano? Ha? Kano? Ten? Ten.
Oh. Ha? <laughs> Kanina ka pa hinahanap eh.
Oh. Bente.
Ito, pang babae oh. Ito yung mga magandang jacket oh. Uli na kayo. Punta na kayo dito. Ito yung mga kimo, no?
Ano ba? Hanap mo yung
Halo, ba't na? Di kukuha yung lahat ba? Punta tayo dun sa labas mamaya.
Oh, labas tayo mamaya.
Oh, labas tayo. Tignan natin yung mga sapatos. Kaya, ubusin na lahat yan. Yung pinakamura. Buddy, ang pogi mo, buddy, oh. <laughs> Ito, para sa tag-init ba?
Ikaw, ikaw.
Kaya kung bumili ng brief. <laughs> Puro brief na nalalaman. <laughs> Ayo, ayo, ayo. Ang sala, kaya nagsarado muna sila. Palobat na ako mga guys. Siguro hindi ko na makaipakita sa inyo yung mga iba. Ito lang muna. Tapos yung sala, nagbubukas na sila. Pasok na tayo ulit. Hanapin natin yung sa Bandeme Surot. <laughs> Maghanap tayo ng maganda.
Hindi na makasuot na yung iba.
Punta tayo doon sa labas.
Check, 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 brother. Kam, five real.
Check, check, check.
Kamsa, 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 may mas kamsa, kamsa. Ay, badi, badi, badi. Damit mo, badi, oh.
I-shout out mo sa Kaluto.
Ah, utang, utang. Bagong duni.
Bagong duni.
Bagong duni.
Ah.
Ah.
Bas. Naabutan tayo ng gabi. Siguro dito lang tayo mga gala. Kasi palobat yung ano natin, camera natin. Yung mga maleta oh. Hinahanap pa yung mga kasama natin kung saan saan yun. Ah, pinanggalingan natin. Kasi hinahanap natin yung kasama natin. Nakikita ko yung sapatos. Ah, Nike. Ito yung mga mura. Diyan, baka nandyan yung kasama natin. Ito. Diyan tayo. Tayo. Labas. Tayo sa labas ng ng damit. Dito lang tayo muna kasi no, palobat na ako mga guys. Maraming salamat.